Hello mga kababayan. So guys, tinanghal na winner by default si General Nicolas Torre laban kay Davao City Acting Mayor Baste Duterte kasi nga hindi sumipot etong si Baste sa Rizal Memorial Coliseum. So guys, sa totoo lang, si Baste ang naghamon na gusto niya ano, makasapak ng unggoy, di ba? Na ang pinatutungkulan niya si General Torre, na tinanggap naman yung hamon. Guys, sa totoo lang, ang totoong dahilan ng ano, hindi pagsipot ni Baste Duterte dito sa laban niya kay General Torre, hindi dahil takot siya kay General Torre. Kasi matipuno siya eh, malaki katawan niya eh. So kahit paano sa porsyento, lagpas fifty percent may posibilidad na manalo si Baste. Kasi ah, nasa kanya kabataan, makisig siya, yung lakas nasa kanya. Ang totoong dahilan ay dahil sa, alam naman natin na yung mga uh, itsura ni Baste, pagka nagsasalita, itsurang sabog, no? Ah, ma mabubuking na siya ay drug user. Hindi man siya drug addict, pero drug user. Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, si Baste sa maraming pagkakataon, pagka nagsasalita, akala mo ba yung talagang ano, yung naka, ano, nakasuring, di ba? Ganon yung ano eh, yung mga nakasyabu. Ganon ang mga itsura. So siguro nung hinamon niya si ano, ah, General Torre, may posibilidad na kahit paano eh parang ano siya, baka gumamit yan, so kaya malakas ang loob, di ba? So ngayon, nung tinanggap yung hamon niya, hindi siya natakot kay General Torre. Alam nyo guys, bago sila maglaban tsak, ano, meron drug test na mangyayari para malaman na sila eh hindi magiging malakas dahil sa meron silang tinik na ano, mga gamot, di ba? Kailangan kasi mapatunayan na malinis sila para yung kung sino man ang manalo, mapatunayan na dahil sa purong lakas lang niya yung ikipana, iki, ika, ano, yung dahilan ng kanyang pagkapanalo. So, kaya ida-drug test sila. So, ang sa tingin ko, doon natakot si ano, Baste Duterte na kahit paano, syempre ang isang gumagamit ng shabu, kahit paano may residue yan sa katawan. Malalaman at malalaman, di ba, kung siya eh ano, gumamit ng droga. So, ayun yun guys, yun ang dahilan ng hindi niya pagsipot. Hindi yun dahil sa akala niya takot siya kay General Torre.
Guys, hindi yon. Ngayon nga naghahamon siya sa Martes nga daw. So sa Martes, July twenty-nine, na doon daw sila mag-ano, magsuntukan na walang gloves, di ba? Pero alam nyo guys, kaya yan sumibat sa papuntang Singapore, baka doon na rin ano eh, may posibilidad na doon na rin nagpa-detoxification yan. Na kumbaga man, ah, nilinis niya yung sarili niya para ano, maglaban man sila if ever, kung pagbibigyan pa siya ni General Torre, eh malinis yung katawan niya, walang mga residue, yung mga toxic na mga ano, chemical sa katawan niya, malinis niya. So kaya yan lumipad pa Singapore, hindi yan dahil sa kahihiyan. Yan talaga sa tingin ko may posibilidad na doon siya na ano, nagpa-detoxification sa ano, Singapore. Para pagdating niya dito, malinis siya. Kasi hindi naman niya pwedeng gawin dito yun eh. Dahil maraming mga kuda-kuda. So guys, magpakatalino kayo. Huwag niyo isipin na naduwag si ano, ah, Baste Duterte kay ano, General Torre, kaya hindi sumipot. Dahil sa drug testing na gagawin sa kanila yun. Na malalaman na drug user siya. So ano mala anong malaki implication niyan? Pagka nabuking na drug user siya o kaya may residue sa katawan niya ng mga ano, ya, alam naman natin na galing sa droga, malalaman yon, di ba? Eh, may posibilidad na matanggal pa siya sa ano niya, ah, pagiging ano, acting mayor niya ng Davao City. So, ayun yun guys, ayun lang sinasabi ko sa inyo ha. Ang kilos ng mga tao, huwag niyong babasahin sa parang sa paimbabaw. Laging ano, dig deeper. Hindi yung akala nyo ganun lang mga bagay-bagay. Yun lang ang sinabi kong obserbasyon ko na sa tingin ko naman eh totoo. Kasi kung magagalit naman siya, aba, edi dapat ano na lang yan, gulatin ng biglaan sa Davao, di ba? Na magkaroon ng, uh, yung hindi siya aware para malaman kung talagang malinis sa mula sa may, ano, acting mayor hanggang sa mga kapulisan ng ano, Davao City, para mapatunayan na pag hinuli siya ng pabulaga, eh mapapatunayan na kahit paano, eh drug user din siya, kung hindi man siya drug addict. So, ayun lang guys, dito na ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!